Ayan, bata. Oh. Maganda panahon. Maganda panahon. <laughs> Magandang panahon ay kami lalayas na naman. I see you later. Napapalakas ang kanyang sigaw pag ganito nalabas kami. Wait, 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 wait.
Come, come.
Wait, Jayden.
Come here, come here.
Go, go.
Okay, wait, stay.
Stay. Oh, malamig pa pala. Malamig pa pala. Malamig.
Susi mo to.
Malamig pa pala.
Di ba tinanong mo na sa akin?
Oo.
Malamig.
Oo, malamig nga. Pero naiinitan ako sa loob ng bahay. Nainitan ako. <clears throat> Oh, simoy. Ibang simoy, oh. Ibang simoy. Ayan ang bata. Kami ay magpapamasahe uli. At ang bata nakawala na naman sa lungga. Aha. Ito ngayon ang panahon. Medyo makulimlim. Sobrang lamig pa rin. Pero kalmado. Mamayang gabi pang ulan. Mamayang gabi pang ulan. Ayan ang bata. Halika na rito sa harap. Dali. Halika na. Pupunta sa Tim Hortons. At si Pogi ito. Ayun, Tim Hortons. Oh. Bibili muna ng card. Para kami ay, eto lang, makakalapit lang ang mga ano dito. Kalapit lang siya. Ayan ang binili ko sa Tim Hortons. Ayan na kami, ang bata. Andito na kami sa masahian. Mga inchik ang basahan. <laughs> Chuan, chuan, chuan. Yun. <laughs> Pati si Pogi, marunong mag-inchik din. Oh. Oh. Chuan, chuan, bata. Ah? <laughs> Halika rito, buto. Buto.
Ayan, parada na kami. Parada na dyan sa disabled. Sige, lakad. Dali, maginaw. Maginaw, maginaw pa rin.
Mauna ka.
<laughs> Etong kayo itong kape. Ako, oh, roll up. Meron na naman tayong pre, nakakuha ka na nito uli sa ano mo, sa Royal York.
Naintindihan yung roll up, roll up na.
Ito, roll up nito, oh.
Ayun, di roll up na makikita mo. Yun, wala namang premium Wala naman nakalagay na
Ayan, oh. Roll up to win. March 4 hanggang March 31 ang ano niya, roll up. Ayan, mga inchik. Gusto na pumasok ni Pogi.
akin kape. Akin kape.
<laughs> Yan na, Jayden. Sige. Ito ang... Wait, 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 wait. Sandali, hintayin mo muna si lolo mo. Nandito na kami sa building ng aming masahian. Oh. Sobrang lamig pa rin dito. Sobrang lamig at si Pogi, ayun oh. Asan na ang bata? Ayun oh. Bata oh. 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 Bata, ayun oh. Hinihintay si Lolo, umiinom ng kape ron. Alam niya, sasakay siya ng elevator eh. Etong likod ko, ano yan? Restaurant yan. Restaurant ng mga inchik. Ayan, restaurant. At sa taas ang masahian. Hintay niya si Lolo. Ayan, Lolo. Hintay niya si Lolo. Oh. Hintay niya si Lolo. Oh. Hintay niya si Lolo. Oh. Oh, oh. Lakad na sila ni Lolo. Oh. Oh. Oh.